Maaaring napapansin ng ating mga mamamayan. Tayo na po ang nagtatanggol. Kung kinakailangan triplehin mo o sampuin mo ang pangangalaya sa pera nito, that is the
So ayan na, naputol na yung pila ng mga nakapula. Pakita ko sa inyo yung ano ah. Ayan oh. Ilalim ng tulay. Eto. Dami din. <laughs> Andun pa yung isa. Isang grupo. Tingnan nyo po. Ayan o, mga nakaputi. Ayan, dami rin ito. Grabe, dami. So ayan po, papasok na sila sa loob. Yung isang grupo ng mga nakapula kanina.
ay gagawin natin sa pamamagitan ng paglabag sa ating mga batas.
Dami, grabe. Solid support ni Congressman Marcoleta.
Napapansin po ba ninyo at maaaring napapansin ng ating mga mamamayan? Tayo na po ang nagtatanggol. Kung kinakailangan triplihin mo o sampuin mo ang pangangalaga sa pera nito, that is the requirement of a fiduciary.